Alright mga pare ko. So yan, meron tayong piyesang ikakabit ngayon. Let's go. Honda parts. Pakita ko muna sa inyo yung pyesa natin ikakabit. Ayan. Pedalassy ito ng Honda City. Ito kasi yung nasira. Ngayon papakita ko rin sa inyo kung paano ko na-diagnose na ito yung sira sa kotse na ito mga pare ko. Pakita ko muna sa inyo yung naging problema. So yan, susi natin. Right, so wag niyo na siguro pansinin yung gas level <laughs> dahil wala na sigurong gas to. Kasi naman ito yung nakaparada na lang dito. Sobrang tagal na mga pare ko. More than 7 months, 6 months. So ayan, paandarin natin. Ayan. As you can see, umaandar siya, walang problema. Ay, teka pala. May problema kasi nga may check engine. What I mean lang is umaandar siya. So, walang problema siya pagka in-start. Magkakaroon lang ng problema to pagka tinapakan natin yung accelerator. Ayan, tapakan ko. And tignan nyo yung RPM. Tinatapakan ko. So, ayan, walang reaction mga pare ko. So, hindi siya uusad. Andar lang to pero hindi siya uusad. So, ayan. Ayan o. Para dun sa nakakaranas ng gantong issue, so ito yung possible na problema ng sasakyan nyo. Ayan. Pero nangyari lang naman to sa mga modelong sasakyan na ride by wired na yung accelerator. Pero dun sa mga dekable, hindi ito yung problema <laughs> nyo mga pare ko. So para lang to sa mga ride by wired na pedal. Yan, may check engine siya. Then pakita ko sa inyo yung issue sa scanner. Yan mga pare ko, nakakabit na yung scanner natin. Ayan, tara sa application. Susi ko lang. Alright, so tignan natin ngayon yung check engine. Okay, connect lang natin. Alright, so read fault code tayo. Ayan, yung mga fault code. So, wag nyo na lang pansinin yung SRS airbag dahil sira na talaga yung airbag nito mga pare ko. So, dito lang tayo mag-focus sa P2138 sa up sensor, ENB, TP sensor. Yan, incorrect voltage. Yan. So, dito lang tayo mag-focus sa code na yan. Wag na dito sa SRS airbag kasi airbag naman yan. Ayan. So, gagawin ko ngayon, i-clear fault code ko to. Clear fault code. Ayan. So, tama-tama, nakapatay lang yung engine pero nakasusi. So, tignan nyo yung check engine light na yun, yung kulay dilaw. Then, clear ko. Then, okay.
Ayun. Mamamatay lang siya and then babalik lang din ulit. Ayan, read ulit natin fault code. So nandyan pa rin siya. Ayan. So start ko. Ayan, nag-start naman, wala namang problema dyan. And read fault code ulit tayo. Ayan, nandyan pa rin siya mga pare ko. So hindi na siya nawawala. Ayan, subukan natin i-clear. Ayan, so kailangan natin patayin yung engine. Then tignan nyo ulit yung check engine light. Ayan. Na-complete dito pero umiilaw pa rin doon. So ulit, pakita ko sa inyo. Mamamatay lang yan saglit tapos babalik din ulit. Ayan. So hindi siya nawawala. Pwede nyo i-google yung fault code na yon para malaman nyo kung ano yung may problema. Pero syempre ingat din kayo kasi possible din kasi na yung connector lang yung may sira or yung mga wires doon ng socket. Pwede rin yon na nagloloko. And possible din na may problema na yung ECU. So kailangan talaga pag bumili kayo ng pedalassy, sigurado kayo na-check nyo yung socket at mga wires connection, and na-check nyo rin yung ECU kung may problema. Baka mamaya mapagastos lang kayo, bumili kayo ng bago nito pero hindi rin naman naalis yung problema. So importante talaga na ma-troubleshoot nyo muna ng mabuti. Alright, so ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko tong lumang pedalassy accelerator na to para palitan natin itong bago. Alright, so tanggalin ko lang and ikakabit ko to. Alright mga pare ko, natanggal na natin yung pedal accelerator na to. So ito yung connection nito mga pare ko. Sakit na lang kasi to, kasi nga ride by wire na to. Ayan, ito yung luma natin. Tanggalin nyo lang yung tatlong nuts na yon. So matatanggal nyo na to. And tanggalin nyo lang din yung socket dito. So ito yung bago nating pedal accelerator na to. Diyos ko po, ginto ito. Kaya ingatan nyo talaga at kailangan tama yung diagnose nyo para naman na hindi sayang yung pera na pinambili ng may-ari. Alright. So ayun, tamang-tama naman, saktong-sakto yung part number. So ito pala yung part number niya. Ayan. Ayan, meron din niyang barcode. So tignan na lang. So yung gagawin ko ngayon, ikakabit ko na lang to. So ito yung luma natin mga pare ko. Alright. So kabit ko lang to. Okay mga pare ko. Tapos na natin maikabit tong accelerator pedal na to. So ito yung luma natin. Ayan. Ayan, naikabit ko na yung bago. Ayan. So naikabit ko na rin yung socket, yung connection niya. Gagawin na lang natin ngayon ay scan natin. And then try natin i-clear fault code yun para mawala na yung fault code.
Okay. Ayan, scanner natin. Susi. Okay. Sana maging okay na to. Ayan. I-clear fault code muna natin and tignan natin kung magki-clear nga siya. So, health report lang tayo. Ay, teka, teka. I-system selection ko na para mabilis lang. Ayan. Hindi na rin nagamit kasi to kasi nga hindi siya umuusad. Okay, read fault code natin. And then makikita nyo pa rin yung P2138. So, try natin i-clear ngayon. Ayan, clear fault code natin. And tignan nyo yung check engine light kung mawawala. Okay. Ayun, nawala na mga pare ko. Ayan, so try natin i-start ngayon. Alright, ayan. So mag-read fault code ulit tayo ngayon para malaman natin. So ayun, wala na siya. Ang nandito na lang ay SRS airbag. So sira na talaga yan mga pare ko. So may problema naman kasi nito ay yung module. Ayan. Read fault code ulit tayo. Okay, wala na yung P2138. So try natin ngayon magsilinyador. So tignan niyo pa ako. At saka yung silinyador, kung aangat na ba. Ayun. So ayan, ganun lang mga pare ko. Kailangan lang talaga i-diagnose nyo ng maayos para hindi sayang yung gastos. More or less nasa 10,000 to. So sayang naman yung pagkakabili nito kung hindi natin ma-diagnose na maayos. So kawawa naman yung may-ari. Ayan. Pero at least ngayon, ayan makita nyo na pipedal na siya, na gumagana na yung accelerator natin. Okay, try natin patayin. Patay. Then tignan niyo check engine, start natin, kailangan mawala yan. Alright. So yun lang mga pare ko. Alright.